Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may tanong dito ang ating kapatid na si Junaline Bagutsay. Ang sabi niya, Salam Ustad, tanong ko lang po, fit na po ba mag-upload sa social media ng mga pictures sa mga Muslima? Ibig sabihin sa mga kababaihan, uh, pwede ba daw mag-upload? Hindi ba daw makaka-fit na yung pag-upload nila ng larawan nila? Na nagmamadrasa kasi po, may kilala ako dito sa amin na sa tuwing may madrasa, nagpapapicture sila tapos upload sa Facebook. Fit na po ba gawain nila at ano po magiging parusa sa kabilang buhay? So, karan po, sana masagot po ang tanong ko. Okay. Ang mga babae po, ang original ng babae, sa bahay lang talaga yan. Hindi kayo dapat lumalabas ng bahay maliban kung kinakailangan. Pati nga sa paglalakbay na malayo, eh, kailangan talaga na mahram. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Idha kharajatil mar'atu min baytiha istashrafaha syaitan." Kapag ang babae lumabas yan sa bahay niya, kukontrolin siya ng syaitan. Magiging dahilan siya na gagamitin ng syaitan para ma-fit na yung mga lalaki na madadaanan niya. So, ang mga asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inutusan ng Allah na manatili sa kanilang mga bahay. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. So, manatili kayo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa inyong mga loob ng inyong mga bahay. So, huwag maglantad ng kanilang mga uh, palamuti na katulad ng ginagawa ng mga sinauna na mga tao sa panahon ng kamangmangan. Pinapakita yung kanilang mga palamuti sa kanilang mga kasuotan nila na makakaakit sa mga kalalakihan. So, tungkol sa mukha ng babae kung aurat ba o hindi, hindi naman, uh, hindi itong pag-usapan natin kasi hindi naman ito napagkasunduan ng mga ulama. Pero ang problema dito, kapag mag-a-upload ang babae ng kanyang larawan sa social media na makikita ang kanyang mukha, lalo na pag may itsura. So, kung may itsura, nagkasundo ang mga ulama na dapat takpan niya mukha niya. Eh, paano pag mag-upload? Ay, hindi pwede yun. Na mag-upload ka ng larawan mo at matititigan ka ng mga lalaki at mafi-fit na sila. Uh, sabi nga ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-aslu anna kullama kana sababan lil fitnati fa innahu la yajuz. Sabi niya ang original na lahat ng bagay na magiging dahilan ng fitna ay hindi pwede. Fa inna ad-dari'ata ila al-fasadi yajibu sadduha idha lam yu'aridha maslahatun rajihah. Dahil ang pag uh, iwas natin sa bagay na kapi, magtutulak sa kapinsalaan ay obligadong takpan natin to. Obligadong pigilan natin to kapag wala namang dahilan na uh, may magandang pakinabang ito o may kabutihan na makukuha dito.
ولهذا كان النظر إلى كان النظر الذي يفضي إلى الفتنة محرما إلا إذا كان لمصلحة راجحة. Kaya dahil dito, ang pagtingin na kung saan magiging daan sa fitna, titingnan natin yung mga mukha nila, yung mga babae na mafifitna tayo, ay haram yun. Kung hindi naman to kailangan gawin. Na ipapakita ng babae yung mukha niya sa social media. Kaya ang mga kapatid natin na mga kababaihan na nagva-vlog, nag-upload ng kanilang mga larawan, vlogger ka man o hindi ka vlogger, basta mag-upload ka ng larawan mo sa social media, which is nagiging daan ito ng fitna. Na tititigan ka ng mga lalaki, makikita ang mukha mo sa social media, mapagnanasahan, magiging daan sa pagnanasa, fitna, so haram po yung gagawin nyo na yan. So ang pag-a-upload ng babae ng kanyang larawan na nakikita ang kanilang mga mukha, wala namang layunin dito kaya kayo nag-upload, ay para lang magpaganda, magpa-cute, ipakita ang mga programa ninyo. Wala namang naitutulong kundi pinapakita lang kagandahan ninyo, haram yun. Kasi fitna ito na kung saan daan sa fitna. Kaya daan, lahat ng daan sa fitna ay obligadong ipigilan sa danlidarae para maitigil ang fitna na to. So haram yun. Kaya ang payo natin sa mga kapatid natin na mga kababaihan, vlogger ka man o hindi vlogger, iwasan po ninyo pag-upload. Lalo ng mga vlogger na mga kababaihan na kung saan ito'y pinagkakakitaan nila. Dito sila kumikita dahil nagugustuhan ng mga lalaki mukha nila. Uh, nag-i-enjoy ang mga lalaki sa pagla-like, sa pag-comment sa kanilang larawan. So, haram yun na mag-upload ang mga kababaihan na ito. So, dapat iwasan ito ng mga kapatiran natin mga kababaihan, lalo sa mga kapatiran natin mga nag-aaral na kababaihan sa madrasa. So, iwasan po ito dahil ito po ay daan sa fitna na kung saan dapat na iwasan kasi pag hindi mo iwasan ay haram at makakagawa ka ng kasalanan. Tungkol naman sa kabilang buhay, ang Allah po ang nakakaalam, pag gagawa ka ng haram, parusa ang naghihintay sa iyo sa kabilang buhay. Maliban lang kung magbabalik loob ka dito bago ang kamatayan. Kaya dapat iwasan natin ang mga gawing haram upang maiwasan natin ang parusa sa kabilang buhay. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.